Oh, siguro pagbabalik ko dito guys, may maiuwi na akong uh, pasalubong sa bahay. Ito yung mga ano, mga kamote. Kamoteng baging to. Kamoteng kahoy wala. So guys, mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga kabumbay. Uh, panibagong vlog, panibagong content sa aking YouTube channel, Ka Bombay T V po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, Ka Bombay T V po. Isa pong nangangarap maging vlogger. Yan. So for, for, tonight, for today's vlog, uh, punta, kung babalikan ko po yung uh, isang lugar na napakaganda. Yung mga alagang manok, yung mga gano'n. Uh, kasama ko siyempre yung uh, aking kaibigan ko. Kaya guys, pakisamahan nyo ako. Let's go!
Hey! Doon tayo! Ito lang! Kaya makipark lang tayo. So guys, andito na ako ulit. Nakabalik na ako rito sa Hacienda Villa. No? So, hindi ko na inakyat yung motor ko guys kasi medyo maputik dito. Oh, pero yung kasama ko, si Binig, kailangan niya iakyat yung motor kasi iiwan dito yung motor na yun. Naglakad na lang ako guys. Iniwan ako. Okay, ayan. Sana walang aso. Alam ko may aso rito pero nakatali ito. Ayun, ganda rito guys. Matagal bago ako nakabalik dito. Oo.
Eh, kinabit kami rito ng kuryente. Ba, parang nawala na yata. Ano ba yun? Ba, wala yata. Ah, ito. Wala ng balot. Nasaan balot? Diyan may bahay dito isa. Nandito kami guys, nangunguha ng ano nun. Ano ba ito? Duwat ba ito? O ano? Oh, hingal ako. Ayan. Dito ko nakilala sila Papa Tommy. Ayan. Hoy! Hoy! Ano, makagatin ako ha? Tay! Yeah, so guys. Sino nga agat? Aso yan eh. <laughs> Hi, Choco! Ay, Choco pala to. Yung isa hindi ko kilala. Choco! Pakagatin ako na ito isa. Hindi yan? Ha? Hindi rin nangagat. Pero kumakahol sila eh, oh. Choco! Choco! Choco!
Oh, di ka na nakatandaan, bago ka.
Choco! Ito, Choco! Choco! Hi, Tay!
Wala, hindi.
Kasi ito, nakabalik na naman ako. Sa... Ay, ako. Good. Tagal ni Binig. Tagal ni Binig. Kala ko di andar.
Ano? Hindi ka sa
Kaya hindi pa ako kumakain, Tay.
Eh, may pagkain, nandun.
<laughs> Ay, magay, magay, magay.
Oo.
Ang gate bawal.
So, guys, nandito na kami.
May sidecar ka eh, pupunta ka ng gate two eh. Pero kung dapat yan, pag pinarestro na yan, with sidecar.
Ito kami sa... Ito na ako. Kaya pala ako napunta dito, guys, dahil, dahil dito sa motor na ito.
Pag pinarestro yan, kailangan with sidecar.
Bali, ano kasi ito eh. Para may magamit sila rito ng transportasyon, palabas at papasok ng ano. Kasi medyo malayo sa ano to eh, sa highway. So, kailangan nila to.
Ano, ano,
Ito yung na-miss ko rito, guys, yung mga manok, ayan, no. Medyo kukunti pa lang sila, guys, kasi uh, nag-uumpisa na naman sila magparami. Ayan.
Dalawang motor pagsabay ko.
Hindi ko alam kung may baboy pa dyan. May baboy kayo uli, Nay? Wala pang baboy, pero bibili kayong baboy ulit.
siya, siya masusunod siya.
Yeah. <laughs>
Alam mo naman, siya ang siya ang father, siya ang haligi ng tahanan.
Wala na rin yung kulungan pala rito. Ayan. Oo. Ayan.
Kaya siya ang masusunod. At sa kanya pera yan.
Ayan.
<laughs>
Kain muna tayo. Gutom na ako. Wala, walang ano eh. Wala talagang tanghalian pa.
Ganun talaga.
So, kain muna tayo.
Hmm.
So, ayan, eh, nandaan tayong tinola dito ni nanay. Oh. Ayan, tinola.
Tinula eh. Yung manok.
Yan, shoutout kay Mama Linda at saka kay Papa Tommy.
Ano, ano?
Kung nga panood dito, Mali, uh, Malinda, Papa Tommy, dito na naman ako. Dumadayo.
Mag-friends kayo ni Tommy.
Ah, bihirang-bihirang message yun. Bihira siya. Baka mabisi, baka busy.
Ihaw?
So ayun guys, kalalanding lang namin dito.
Alam, masarap din ihaw.
At siyempre, kakain muna kami.
Ihaw.
Ha? Kain tayo.
Na, ihaw. Ito?
Gutom ako.
Ihaw ka.
Masarap po tayo yun.
Ganyan na, huwag mo na iluto. Eh? Kilawin.
Ba't yung isda?
Gano'n. Oh, yung baso ni Edwin.
Ano po ito?
Hindi, kay tatay eh.
Oo, mama.
Eh, kay Binig siya. Si Binig gumamit niya.
Tinola. Alam ko yung manok, yung manok, ano to, eh, native eh. <laughs> Binili din pala niya.
Kinain ng ano yung manok.
Ubos na ng ano yung mga ko.
Yung musang?
Yung pang,
Hindi yung mahuli?
mahirap tuloy yun.
Nauubos na ang manok, kinakain ng ano, ng
Ay, ay, ay.
Sabi nga, inang-ina yung mga manok eh.
yung hayop, yung pusa. Kaya yung musang, musang.
Pinasok ko, wala, hindi ko nakita. Wala na yung isang sisig.
Kinain ng musang. Na, gabi tinitira yan.
Nakalimutan ako pambili sa'yo eh. Nakaka-Benz. May payong naman eh.
Anong bibili? Kaya hindi ako nakakain.
Magmotor ka, Wens. Baba mo yung motor doon, oh. Tama kayo gulong-gulong.
Ito nakasalsan lang ang boy. Hmm? May mga motor doon, baka tumumba yun, nakasalsan na.
Wala, inabot na kaya ulan. Bagay, nasa loob naman tayo ng bahay.
Ano mamaya?
Hmm. Kumain ka na.
Kaya, Ben.
Kumain na yan.
Yan na ulan, oh. Umulan na ba? Hindi tayo nabot.
Nakaramdaman ko na ang ambong kanina.
Ayan, dinambo niya, patak na yan, ang lalaki niya. <laughs>
Gusto ko na rap-rapin yung motor eh. Kaso parang kakalas yung clearance eh.
Kuya, sabi mo nga ulam to.
Okay, mamaya na lang guys ha. So ayan guys, muli gagala ko kayo dito sa hacienda ni Binig. Yan. <laughs> Ayan, oh. Ayan, may manok na naman silang bago dito guys. Ayan. Ayan. Kaso ang problema dito guys, may musang daw na gumagala rito at tinitira yung mga sisiw. No? Ah, kailangan makahuli muna yung musang. Ayan, medyo marami-rami na rin yung manok. Hindi lang makalabas guys kasi umulan dito ng malakas. Ito. Guys. Ayan. So, ako, punta, punta uli ako guys sa likod. Kung saan nanguha kami ng mga ano, gulay. Ay, tatay.
Ano yung gabi?
Wala makuha dito tay. <laughs> So dito kung maalala nyo guys, dito may kulungan dito dati ng manok. Wala na rin, tinanggal muna. So guys, yung ano dito, dito may langka oh. Ah, dun. May bungang langka. Malaki na rin to. So kaso pahinugin daw to. Ito. Ayan, lalinis na ni tatay yung ano, paligid. Kumbaga panibagong ano naman to. Panibagong pakikibaka. Pala ko guys oh. Pala ko kasi sigurado maputik eh. Oh, ganda oh. Ito yung dating ginawa ko dito guys ng mga ano, gabi. Sa nakaraang vlog ko.
Pinutol ko na yung puno.
Puno ng
Eh, yung malaking puno dyan.
ay, mataas tayo. Ano ba yung mataas dyan?
Ano ba? Ay, yung pili.
Ay, pili pala oh.
Ay, ang daming bunga.
Oh?
Wala nang tao, no? Puro bunga.
Pero pwede nang harvestin yan, tay.
Kaya lang, wala pang ano. Paisa-isa pa lang yung violet eh.
Ay, gano'n. Pero yung green pwede na yun, di ba? Di ba? Ay, di ba pwede yun? Para pwede yung ano guys, pili. Kasi puro green pa lang. Subukan natin babain tong ano. Ito. Dito tayo ni tatay na hagdan dito. Baba tayo. Huwag lang sana akong gugulong, no? Yan. Guys, ah, maliwalas na naman. So, yung nakaraan guys, yung ano to, madamo, then yung ano. Ngayon, malinis siya. Malinis. Yan. Sana mapanood to ni Mama Linda, tsaka ni Papa Tommy. Yan. Para makita nila yung itsura ng lugar niya na naalagaan talaga ni tatay dito. Tatay Jaime.
May mga paila-ilang saging guys. Ayan. Parang tapos yung hagdan dito ah. Ito. Ayan tayo, madulas. Madulas. <laughs> Uh, uh, tagal ko bago ko napasyal ulit ito. No? So, may mga ano rito, may mga saging. Ayan, may mga saging. Ayan, tanim na saging, pa usbong na. No? Ito may pili, guys. Ang daming bunga ng pili. Yung problema, puro green. Sa talagang mura pa. Okay, guys, yan. Ito may saging ayan. Oh. Okay. Hindi ako sinamahan ni Binig. Ko lang mag-isa iniwan dito. Dahil niya magputik eh. So guys, ayan. So, siguro pagbabalik ko dito guys, may maiuwi na akong uh, pasalubong sa bahay. Ito yung mga ano, mga kamote. Kamoteng baging to. Kamoteng kahoy wala. Mga gaanang kamay tatay. Yan, madali siya nakakapatubo no ano. Ito may mga pili rito. Ayan. Pili. Oo, medyo may katahimikan siya rito kasi silang dalawa lang mag-asawang nandito, tsaka yung apo. No? Pero makikita mo sa lugar na talagang may mga tanim naman sila tatay dito. Siguro mga linggo lang to guys, o kaya buwan, may mga harvest na naman dito. Sa manok naman, mabilis lang magparami ng manok. Problema lang yung musang talaga, may gumagalang musang daw dito. Eh sa gabi lang daw, may daw hulihin yung ganun. Hindi pa naman ako nakakita nun. Yan guys, yan. Yan yung pinakabahay.
Ito ang pagbabalik ko sa Hacienda Villa. Kung makikita nyo, uh, kung titingnan nyo yung aking channel, siguro pang-apat na vlog ko na to rito. Guys, meron dito um, tawag dito. Tanglad yata to. Tanglad. Ayan, tanglad oh. Ito, hula ko ampalaya. Ampalaya ba ito? <laughs> Okay, tumama ako ampalaya. Ayan ito. Ano bayabas? Ayan, ganyan yan. Kaya para kay Papa Tommy tsaka kay Mama Linda,
Dito, dito ka maghugas.
ah, dito. Ito raw maghuhugas.
Dito ka umakyat.
Ayan. Hanggang dito. Hanggang dito to tayo, di ba?
Oo. Oh. Yan, tanim ko na yan, mga saging na yan. Naharbisan ko na rin yan.
Oo. Dito yung manok. Ayan, guys. Kaya. Ito yung manok. Ito. Malalaki na rin guys to. Ayan. Ayan. Yung Chinese chicken. Chicken. Ayan guys. Problema talaga dito yung musang. Talagang magapang. Dito yung kulungan guys. Sa bandang likuran ako. Hindi ako, hindi na ako papasok doon kasi mabulabog pa yung mga manok eh. Kakita ng baboy. Eh, baboy. So guys, yung kulungan ng baboy, dalawa. Siguro sa mga susunod na araw, mag-aalaga uli sila ng baboy rito. No. Staying for goods na yata sila tatay dito. Ayan. So, kay Mama Linda, tsaka kay Papa Tommy. Ah, ayos din ang lahat. Ay. May manok dun oh. May manok. So, sobrang tahimik dito. Kaya nakakamiss yung time na andito sila Mama Linda at Papa Tommy. Ang saya-saya nila rito. No. Meron lang, karoon lang sila ng konting hindi pagkakaunawaan. So, maayos din yan. Naniwala ako dyan kasi blood is thicker than water. Yan yan. Huhugas ako pa, guys. Ikaw tatay.
Para pag susunod pag-vlog mo, marami ng tanim.
<laughs> Ay, ay.
Ang karinderya.
Sabi si nanay.
Para makita natin yung tanim ng mga pinunta mo.
Oo, oh, nay. Yung sabi ko kay Mama Linda. Pero tubig na, wala nang problema tubig dito, ano? Wala tubig, wala problema sa tubig.
Doon kay Mang Ruben, mayroon silang balon ng ano.
Ah.
O ano tubig. Ano yung motor lang ang nagpapatakbo pasok ng tubig.
Okay. Sa inumin naman, mineral water. Mineral water talaga. At, at tatlo lang naman kayo rito, no? Tatlo lang kayo rito? Tatlo lang kayo, tatlo.
Oo, ngayon, pero pag umuwi, umuwi ang si Mel, dalawa lang kami.
Ay, gano'n? Umuwi din pala si Wency doon?
O siyempre, nag-aaral din.
Oo nga pala.
Bakasyon lang ngayon.
Ah, oo. Ito pa nga isa yung maliit.
Ha?
Yung maliit ng bata dito dati.
Si, si Angela?
Yung lalaki, yung lalaki.
Ah, si ano, Marley?
Ah, yun, si Marley, oo, si Marley.
Kapatid niya.
Oo, oh, yung kapatid niya.
Kapatid niya yung ando, nag-aaral din. Eh, ayaw mahiwalay yun sa nanay.
Oo, oh, Mama Linda.
Hmm.
Pasyal na kayo ulit rito at napakaganda ng lugar niyo ulit, no? So, magkikita-kita tayo ulit rito.
Naalaala niya yung mga bata natin dito.
Oh, bakasyon kayo ulit.
Eh. Ewan ko sa kanya kung ba't nagpadala siya ng mga mga
Hmm. Oh. Oh, diba? So, dito na ako ulit guys sa loob.
Hmm.
Ayan.
Wala na kayong bahay sa Pagray.
<laughs> Wala raw sinabi nanay bahay sa Pagray.
<laughs> Si ano na doon, si Olivia. Si Ibing. May ano na doon.
Oo. Ah, sa mga nais nga pala, muntik ko makalimutan, sa nais mag-sponsor sa aking YouTube channel, open po ang aking uh, YouTube channel, tanggapin ang inyong mga uh, tulong pinansyal para sa aking mga tinutulungan kababayan natin. No? Huwag niyo po, huwag po kayo mag-alala, hindi po mapupunta sa wala ang inyong pinaghirapan. Napo, yung tulong ibibigay niyo sa akin, napakaking bagay po sa akin yan. No? Maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, maraming salamat sa pagsama sa aking vlog. Ayan, Ka Bombay T V po. Sa lahat ng subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Silent viewers, yan, sa mga dumadaan sa aking YouTube channel. Sa lahat ng vlogger na kaibigan ko. Ayan, Kaabyan T V, ayan, Inday Ewes, salamat. Ayan, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga nagko-comment, sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. No? Sana po nasiyahan kayo sa vlog ko ngayon. Hanggang sa muli po, God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. Ay, eh, Mama Linda and Papa Tommy, shoutout po sa inyo. Para sa inyo po itong vlog na ito. Ha? Bye-bye po. God bless po. Ingat po kayo dyan. Bye-bye.
I was that one, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.